Hindi pala working yung strategy ko. Sayang lahat ng pinag-aralan ko, sayang yung pera ko. Kapag naman sa mga sunod-sunod na talo, ang pinaka-challenge naman doon is, dyan na pwedeng lumabas yung mga negative self-talk katulad ng, hindi pala working yung strategy ko, sayang lahat ng pinag-aralan ko, sayang yung pera ko. So, hindi man natin sinasadya na ganun naisip natin, minsan yung talaga yung lalabas. So, ang tanong is, gaano ba ka-strong yung mind mo pagdating sa mga yun? Pinakaayaw kasi natin mangyari sa mga traders is mawalan talaga sila ng kumpiyansa sa sarili nila. Mawalan sila ng confidence. Kasi kahit gaano katalino yan, pag walang confidence yan, walang mangyayari. Kaya number one na pwede mong gawin kapag ganun is do the work. Backtesting, demo testing, or low risk muna na live trades. Or, and or, number two is yung tinatawag natin end state. Usually kasi kapag nasa anxiety or stress period tayo, nabablur yung utak natin. Nagkakaroon tayo ng tinatawag na mental fog. And kapag meron tayong mental fog, hindi tayo makaisip ng tama. And kapag nag-decide tayo sa times na stress tayo, may anxiety tayo, hindi magiging maganda yung mga desisyon natin sa buhay. Pwede mag-quit tayo. Pwede tayo biglang magkaroon tayo ng grass is greener mentality, di ba? Nagkakaroon tayo ng shiny object syndrome. Pwedeng mag-quit ka totally at bumalik na lang sa work mo at mawalan ka na lang mismo ng pangarap. Yun yung mga ayaw natin mangyari.